Yes guys, magandang tanghali. Ah, ang oras natin ngayon ay alas dose forty, thirty, thirty-five, forty. You know? Ah, update lang natin guys, ano, kasi sinasabi nila, sinasabi nung iba na sa umaga lang naman walang ah, traffic eh, kasi andyan nga yung mga ano, mga mga naglilinis, di ba? Pero ito ngayon guys, patutunayan natin sa inyo, sa oras na to ay alas dose kwarenta ng ah, tanghali, tanghali o maghahapon na, kumbaga sana sabihin natin hapon na, ay nandito tayo ngayon sa kahabaan ng ah, C M Recto Divisoria. At ito pa rin ang ating na, nakikita dito ay malinis pa rin at maluwag na maluwag ang daloy ng trapiko at uh, napaka ano napaka uh, luwag. Ngayon, kapansin-pansin guys, dito tayo, pupunta tayo rin ngayon dito. Ayan. So kapansin-pansin na bagong uh, pintura ngayon, may mga bagong kulay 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 dilaw, may mga kulay dilaw na bagong pintura na tayo nakikita dito sa may uh, Tobora Street. Ayan o, Tobora Street, Barangay two six nine. May nakikita tayong bagong pintura. Ito yung mga bagong pintura guys. So, ang sa pagkakaalam ko kasi itong mga bagong pintura na to, noong araw kasi na uh, nung si Yorme ang uh, nanungkulan pa noon, at siyempre alam naman natin na siya na rin ang mayor ngayon, eh, naibalik uli itong kulay dilaw na ito. Yung kulay dilaw na yan, iya, marking po yan ang pagkakaalam natin. Allowed, allowed ang mga vendors na pumasok dyan sa kulay dilaw na yan. At nakikita nga natin ay binuhay, muling binuhay. So hindi ko sure ha kung ganun nga yung ano yung uh, plano, pero noong araw kasi ganun ang nangyari guys, na binigyan sila ng marking hanggang dyan dyan sa guhit na yan para ma, uh, ma-allowed yung mga vendors. So ngayon ito, actual nating nakikita yung mga nagpipintura guys, at nakita na inaaktuhal natin na sila mismo ang gumagawa at nagpipintura. Ayan oh. Ayan. O yun, no? Sariwang sariwa pa. Ayan. Dating pintura na po yan, binuhay lang nila uli. Dati, dati na yan. Dati na yan guys. Pero nung araw, diretso yan, hindi ganitong kwadrado. So hindi natin alam kung anong gagawin. Bakit square? Kuya, bakit square?
Isang ano po yan?
Isang install, isang box. Pwedeng allowed ang vendors. O yun guys. So yun, nung, nung araw kasi guys, na yung araw kasi, ito yung dating marking. Makikita nyo po yan, buhay pa yan. Si Mayor din ang nagpalagay niya noon, nung siya po yung mayor. Pero ngayon, ang kaibahan, na bago. Nagkaroon ng Box. Box. Bawat, bawat, uh, bawat ano na, na dati na ba may box yan? Nauna ano lang? Dati na. So, pasensya ka. Binuhay lang pala uli ngayon guys. Dati na palang may box yan. So, kung dito kasi mapapansin nyo, wala na, burado na, no? So, sa ngayon kasi sabi lang nila, binuhay lang nila. Kumbaga sa ano, pinag, uh, ano no, uh, ni, eh, na, uh, tawag dito. Ayan. So, para makita, ma- ma-allowed, para ito yung, ito yung marking ng mga vendors. So, ang pagkakaalam natin, hanggang dito sila allowed at dito para sa mga pedestrian, lahat magkasasakyan po pwedeng dumaan. Pero hanggang dito nga po yung marking ng mga vendors. Ayun. Ayan. Yan, o, sige po. Yun. Lahat ba yan, kuya? Ah, pipinturahan nyo lahat? Buong Divisoria? <laughs> Pa para, parang, parang sinasabi mo, tabingi din yun ah. <laughs> Ayan guys, eh, siyempre, di ba, nagkakasiyahan din yung mga uh, trabahante dito. So, inuulit ko guys, itong dating, mar- dating marking na to na binubuhay lang po nila, pero kasi napabayaan ito sa loob ng tatlong taon at uh, parang parang nabaliwala, parang nabaliwala. So marami sila, may mga may mga kasamahan sila na nandun. Ayan. Oh. O, di ba? Ang ganda, ang linis at napakaaliwalas at siyempre, parang sa tingin ko napakasarap mamili ngayon. So sa lahat ng mamimili diyan, gusto nang pumunta ng Divisoria, punta na kayo. Yan, kahit may dala kayong sasakyan po, pwede na po kayo makapasok dito sa may Tabora. At ayan nga, no, tulong-tulong sila. Oh, binubuhay lang po yung dating pintura na noon ay siyempre ang nag-implement niyan ay si Mayor din. Nung siya ay uh, mayor pa noon, at yun nga, eh, napalitan nga po siya ni Mayora. At ayan na, nangupas na, nangupas na. Kumbaga sa binubuhay lang po nila uli. So sa pagkakaalam po natin guys, yan po yung marking para sa mga vendors po natin para i-allow din po sila na makapaghanap buhay dito sa Divisoria. Yun yung sinasabi na hindi sila pinaalis, hindi sila dinimulis, kung hindi binigyan pa sila ng magandang pwesto na walang po pwedeng makakambala sa kanila. Mawawala na yung mga kay ano, kay mawawala na yung kay Patty at saka kay ano ba yon? Sinasabi ni Yorme, yung kay Patty. Ayun, oh. Ayan guys. So, good news. Good news ito para sa mga vendors. Good news ito sa para sa mga vendors at dito nga i, uh, may mga yon, may kanya-kanyang uh, designated area na po sila na ayan. Ayan.
Hello. Hello po. Ayan, oh, may, hello po, may sarili. Ayan. May, may marking na kayo.
Yes. Na, kaya pwede na magtinda.
<laughs> Pwede na.
Pwede na.
Mawawala na ba si Patty?
Ah, di natin alam.
Di natin alam. Uh, so, pero mababawasan siguro. Ano po?
Bawasan lang si Patty.
Ayun. Okay, very good.
Nagpunta sa Fatima.
Oo. Thank you po. Ayun. Okay, welcome to my vlog. Yabagiz Vlog po. Okay, at ito, yan guys. Hanggang dito, uh, Tabora na po ito. So titingnan natin dito sa may Divisoria Mall. Kung uh, hanggang dito po ba sa Divisoria Mall yung uh, binubuhay yung marking. Di ba sabi ko nga sa inyo, yung unang unang vlog ko pa lang noon na hindi pa nakakaupo si Yorme, ay uh, in, sinasabi ko na sa inyo, itong guhit na ito, ito yung noon pa na pina-implement niya na parang para talaga yan sa mga vendors. So nagulat nga lang tayo dahil yung iba lampas-lampasan na, lampas-lampasan na sila. So hindi na nila, uh, ini-ignore na po nila yung guhit. So ngayon, implement na uli. Ayan, Divisoria Mall. So Divisoria Mall guys, tingnan natin yung marking at makikita natin walang mga vendors na lumalampas. Ayan, ayan yung marking, binubuhay. Ayan, ayan, ayan. Walang mga vendors na uh, naglalakas loob na lumampas sa guhit ng uh, kulay dilaw na guhit na yan. Dahil yan lang, hanggang dyan lang sila at pinapayagan sila ng pamahalaan ng Maynila na magtinda dyan. Ayan. Ngayon, kapansin-pansin guys, sa dalawang araw ni Yorme ay muli na pong nabuhay itong mga marking na to. So, itong mga mark na to, hindi lamang dito sa Divisoria, hindi lamang natin nakikita ito sa Divisoria, pati na rin po sa Quiapo, sa Carriedo. Ayan, o, di ba? Ayan, o, oh. Oh. So buhay na buhay na, na dati-dati hindi natin siya nakikita. Dati-dati na hindi natin siya nakikita na natatakpan na siya ng mga vendors. Pero ngayon, ayan na guys, buhay na buhay na at, at talaga namang nasa, posi- nasa posisyon na po yung mga vendors natin. Wala na pong hahambalang sa kanila, wala na pong haharang sa kanila, wala na pong manghuhuli sa kanila kasi nasa tamang lugar na po sila. Ayan. So wala nang dahilan para si Patty ay uh, mangolekta pa. <laughs> Ayan guys. So balik back to normal po ang uh, business, ang negosyo dito sa Divisoria. Lalong-lalo na dito sa Divisoria Mall. Ayun ang Divisoria Mall.
Ayan. So, yun. Good news po para sa mga vendors at uh, nagkaroon sila ng ayang uh, pwesto. Yun, no? Ang masasabi nilang kanilang uh, legal, legal na hanap buhay. Ano? 'Di ba? Actually, legal naman lahat eh. Mga paninda nila, ano naman yan eh. 'Di ba? Yun nga lang, wala sila sa tamang pwesto, sa tamang lugar. Na ngayon ay ipinagkaloob na nga ng pamahalaan ng Maynila sa katauhan ng uh, uh, incoming at uh, ang dating uh, mayor na muling binuhay ang Divisoria ang Manila. So dito guys, natata- tatapusin ko na muna yung aking vlog dito dahil meron akong gustong i-highlight sa inyo na pwesto naman na binago at nilagyan ni Yorme ng kubol. So hahanapin ko lang guys ha. So nandito na tayo. So maraming maraming salamat po. Another vlog po. Another vlog.